Ito po yung napapabalita na jowa daw ni Sara Duterte. Meron pang mga lumalabas na balita na binigyan daw ito ng negosyo ni Sara Duterte. Pero bago yan, syempre, ito yung basketballista na pinadalhan ng sulat ng Office of the Vice President. Anong sabi ni Sara Duterte? "We are here as your friend." <laughs> Yun pala yun. Sa dinami-dami ng pwede mong i-console, sabihin na natin, or pwede mong suportahan, ay yung mga taong ganito na nanapak at nagwala sa isang basketball game. Talaga ba? <laughs> Kaya itong mga diehard, no wonder nasa utak ng mga diehard, nasa sistema ng kanilang pag-iisip na yung mga ganitong klaseng tao ang dapat suportahan, yung gumagawa ng kagaguhan at kabulastugan. Magandang balita ito. Pero sabi ng mga netizens, yun nga, license revoked dito sa basketballistang ito. Parehong-pareho daw ang posibleng maging kapalaran nga ni Sara Duterte na mukhang mai-impeach, mawawala sa pwesto. Ayan. Maliwanag na na karamihan talaga na nadidikit sa mga Duterte, kahit kanino pa yan, kahit sinong Duterte pa yan. Talagang napapasama, nalalagay sa alanganin. Oh, katulad ng nangyari na ito. Napakarami. Sina Harry Roque, Diyos ko naman. Lalayo pa ba tayo? Ang dami pong napapasama. Yung mga officials ng OVP na karamihan ay mga taga Davao at kasamahan dati ni Sara Duterte. So ano kayo ngayon? Mga naka-contempt. Na cite in contempt. At siguradong damay sa mga kaso na isasampa kay Sara Duterte. Yan po. Kung ayaw niyong madamay, nako, wag na wag kayong didikit sa mga taong or sa mga katulad ng mga Duterte. Alright, natutuwa po ang mga netizens dahil kamakailan may kaso ito ng pamamaril. So, dapat lang talaga, deserve. Deserve. So, titignan natin kung ito ba ay bibigyan pa ng suporta ni Sara Duterte. Dahil kung magpayag pa siya ng support sa isang katulad na ito, ay siguradong matindi na. I mean, malala na yan. 'Di ba? Dahil ini-encourage na itong si Sara Duterte yung mga ganitong klaseng pag-uugali. The Games and Amusement Board has canceled the professional license of John Amores, a controversial player, which means he is no longer allowed to play in PBA or any other professional leagues in the country or in the Philippines. O, ayan. Mag-mayor ka na lang daw, tumakbo ka na lang daw sa politika, baka sakali. Dahil alam niyo naman ang mga kababayan natin, meron pa rin na Pag ikaw ay nasangkot sa mga ganitong klaseng kabulastugan, nako ay baka ikaw pa yung iluklok. <laughs> Di ba? Sabi kasi ng mga netizen, sayang naman siya. I guess, ang pwede na lang gawin niya ay maging senator, ay maging mayor, at kung ano-ano pa. Mag-senator na lang siya, malaki ang chance <laughs> niya na manalo. <laughs> You see? Ganyan na po ngayon. Oh. Anyway, yung bali-balita na eto'y jowa nga daw ni Sara Duterte, yan din po ay nababasa natin online. Marami. So ang paniniwala ko naman, kung walang apoy na pinagmumulan, siguro naman ay hindi talaga uusok yan. Ano ho? Good luck.